Okay, pero siyempre dapat pag-aralan natin itong issue na to, mga ka-clear. Kasi kahapon, hindi ako nagkakamali, kahapon, kagabi, o noong isang araw, meron kasing nag-bring up ng issue na to. Na patungkol doon sa reward system, hindi daw yung reward system para sa war on drugs, pero para sa Ninja Cops. Okay? Galing yan sa ano eh, sa isa nating ka-clear. Sabi ko, it's better na i-take up natin. Okay ba ang aking audio, mga ka-clear? Okay. Natatandaan nyo ba, uh, bago pa nagkaroon ng hearing sa Senado, ay dininay na ni Senator um, Bong Go yung di umanong reward system. Ito naman ay inamin, no, doon sa Quadcom ni uh, Colonel Garma, ni uh, anong position ni ano? Colonel din ba si Leonardo? Colonel Leonardo, at uh, binanggit din ito ni Colonel Espenido. Yan. At binanggit naman din to, ha, mga ka-clear, ni Colonel Marvin Marcos. Sinabi niya na nadidinig niya na yung reward system. Pero hindi nga naman daw siya nakatanggap, no? Lalo na nung may nangyari, no, yung yung makasaysayang um, pangyayari doon sa sa jail, sa Baybay, patungkol kay Mayor Espinosa Senior, hindi naman daw siya nakatanggap. Okay, pero may nadidinig na siya, reward system. Eh, hindi ba? Ang sa akin lang, sige, doon muna tayo ha, doon muna tayo sa nadidinig na reward system. Di ba? Umingay lang naman tong reward system nung panahon ni dating Pangulong Duterte. Right? So, kung ito ay maingay na noon, hindi ba obligasyon nila, especially ni uh, dating P N P Chief Bato de la Rosa, na linisin yung pangalan ng administrasyon tungkol sa reward system? Hindi ba? Kasi kung umiingay siya at hindi, wala namang katotohanan, obligasyon nila na tanggalin yung maling, di umanong maling pag-aakala tungkol sa reward system. Okay? Now, okay, pakinggan muna natin to mga kaklira, pakinggan natin. Share ko lang. Para may basehan tayo kung kailan niya dininay.
Resolution to investigate the war on drugs dahil gusto nating malaman ang totoo. Gusto nating makapagsalita ng malaya at na walang takot ang mga naimbitahan dito, walang public shaming, walang trial by publicity, katotohanan lamang po at hindi politika. The Filipino people must realize the truth at kung ano ang naidulot ng kampanya laban sa illegal na droga at kung nakinabang ba ang mga Pilipino.
Alam ko, walang reward system na ipinapatupad si former President Duterte laban sa sinumang sibilyan, mapa-drug lord man o karaniwang tao na sangkot sa illegal na droga. Walang basihan ang mga paratang na binitawan sa mga pagdinig na di umano'y reward system kapalit ang buhay noong panahon ng war on drugs ng Duterte administration.
Okay. Maliwanag ah. Wala daw katotohanan ito. So tayo naman ay nagbabase lang sa mga news, sa kanilang mga admissions, kung totoo ba. Okay? Kung totoo ba itong sinasabi ni Senator Bong Go. Okay? Okay. Ito pa, paki, pa, parinig ko sa inyo to. Para sabay-sabay na natin.
Giit ni Senator Go,
Wala pong reward system na sinasabi nila ngayon. Masyado pong uh, baseless uh, accusation po ito.
Okay. Baseless accusation daw yan ah. So maliwanag, deny talaga siya in totality ng walang reward system patungkol sa war on drugs. Okay? So, siguro nakalimutan niya yung mga video niya, no? Okay. So, ito, pakika, pa, pakita ko sa inyo, ha? Okay. Sige, ito na. Idagdag ko na to kung sino nag-deny. Well, dineny din man ito ni Senator Bato, ha? Share natin to. Basahin natin, ha? Yan. October lang to, mga ka-clear. October thirty, yan, Senate of the Philippines. October thirty, twenty twenty-four, Duterte denies existence of reward system in anti-drug campaign as Bong Go emphasized war on drugs is to protect lives of the innocent. Okay? Okay, okay, okay. So, mamaya, ah, babalikan natin tong salita na to, ah. Duterte firmly rebutted the accusations, emphasizing that his approach focused on lawful deterrence, not on incentivizing harm. Okay? Now, yan ang sabi niya, ha? Okay, okay. Mm. So, ayan, nabasa na natin yan. Napakita ko to sa inyo mga ka-clear, ha? Hindi ko alam, malamang napanood nyo naman na to, pero remind ko kayo. Kasi, Senator Bong Go, Senator Bato, dating Pangulong Duterte, dininay. Pinakita ko sa inyo paano nilang dininay, ha? Okay. Babalikan natin tong news na to later. Pakita ko lang to kung ano ang mga admissions nila.
Sa kanyang presscon kagabi, muling nagbabala si Digong sa mga drug lord. Naglaan na raw siya ng tatlong milyong piso mula sa kanyang campaign savings bilang patong sa ulo ng mga ito.
Do not destroy my country because I will kill you.
Hindi,
Oh, three million mga kaklira, inilaan, ayan oh, nandiyan yung title. Tatlong milyong piso inilaan bilang patong sa ulo ng mga drug lord. Di ba yung tapos? Pinapakita ko lang sa inyo. Di ba? That's war on drugs. So, paano i-deny ito ni Senator uh, Bato at saka ni Senator uh, Bong Go? Nasa news eh. Di ba? Tayo naman hindi gumagawa-gawa dito ng news. It's part of the news. That's anong taon to? Wait lang mga kaklira. Tingnan natin. Okay, that's uh, News to nine, News five. Oops. More. This is twenty sixteen, no? twenty sixteen. Oh. Paano ito madideny? Diba? Ang sabi ko nga, mga admissions noon, kinakalimutan na ngayon. Diba? These are all admissions. Okay? Ano sabi ni Gil Obordo? Okay, alam nila na may sinabi sila dati na may reward system. Masyado lang talagang makapal ang mukha nila kaya deny pa din sila. Di ba? Ay! Sabi, ayan ha, Gil Obordo ha, ikaw nagsabi makapal ha, eh Iron Man nga. Sabi ni Senator Robin, di ba? Iron Man, kaya nga makapal, di ba? Bakal eh, makapal, di ba? So, okay, tuloy tayo dito ha, tuloy. Okay, tuloy natin.
hindi rin daw niya patatawarin ang mga pulis na sangkot sa droga.
Papasukin ko ang army. Kulang ako ng tao. Hanapin yung mga pulis na nagdodroga rin. Barilin mo.
May utos. Maliwanag. Ito lang inisip ko mga kaklear. Ikaw nag-utos, amo ka, okay? Kung may nangyari mang ganito at hindi mapatunayan na self-defense, inutos mo, di ba makukonsider ka na mastermind? Principal by, principal by inducement? Inutos mo eh. Inutos mo yan eh. Oh, tapos may reward ka pang tatlong milyong piso. At pakinggan pa natin, pakinggan natin.
Kakaiba naman ang utos niya sa bagong hepe ng N B I
Oh, bagong hepe ng N B I. That's twenty sixteen na. Tama ba? Ang sabi ko kaninang taon? Oh, twenty sixteen. Wait lang.
para sa mga tauhan nitong madadawit sa droga.
Ah, President-elect. Okay, President-elect pa lang pala. Wow!
Na kung mag, uh, may ahente ka, you have an agent there nakakalat into drug, I want you to kill him personally. I want you to do the killing. Kasi sa iyo ko ibigay yung
Oh, okay, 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 okay. Dito, inuutusan niya, ha, ang bagong hepe ng N B I.
You do it. Ikaw gumawa. Diba? Ikaw gumawa. Kasi, okay.
three million. Itong supervising na durugista, na three, I want you to do the killing.
Wait, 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 wait. Wait.
Kasi sa iyo ko ibigay yung three million.
Oh, teka lang. Teka lang, teka lang. Balik tayo sa news. Okay, dito mga kaklear, maliwanag ah. Inuutos niya sa hepe ng N B I yung pag-liquidate. At yung three million ay ibibigay niya mismo dito sa head. Ha? Maliwanag tayo doon, ha? Maliwanag tayo doon. Sinabi niya, ulitin lang natin para hindi tayo, hindi tayo naliligaw, ha?
There nagkakalat into drug, I want you, nagdodroga rin.
Okay.
Barilin mo.
Kakaiba naman ang utos niya sa bagong hepe ng N B I para sa mga tauhan nitong madadawit sa droga.
Na kung mag, uh, may ahente ka, you have an agent there nagkakalat into drug, I want you to kill him personally. I want you to do the killing.
I want you to do, to do it. Utos niya sa bagong, uh, bagong hepe ng N B I.
Kasi sa iyo ko ibigay yung three million.
So, ibibigay niya sa bagong appointed na N B I director, diba, hepe ng, ng, ng N B I, pag siya gumawa. Okay? So, ulitin natin yung news, ha? Okay. Balik tayo. Balik tayo. Medyo baliktad na talaga, baliktad na talaga yung ano eh, mga nasasabi. Okay. Sabi dito, bakit ako magbabayad sa kanila? Okay? Ah, uh, referring to sa mga pulis. Okay? So dito N B I ah, N B I. Diba? Ang paghuli ay trabaho nila. N B I sila eh. Law enforcer sila eh. Kahalin tulad din ng P N P. Okay? So bakit ako magbayad sa kanila? Trabaho man nila yon. So di ba yung N B I trabaho din nila yon? Bakit mo babayaran ng three million? Kung maka-liquidate man, ba't mo babayaran? Trabaho nila yon eh. So dito, dinidebunk mismo ni dating Pangulong Duterte yung sarili niya. Paano kung mabayaran mga yan? Trabaho nila yan. Eh yung N B I, di ba niya trabaho yon? Bakit siya inutusan mo? Binigyan mo ng power. Binigyan mo ng power. Tapos, bibigyan mo pa ng three million. Hindi ba yung reward?
Di ba? May reward nga siya na three million, di ba? Sabi niya na galing sa kanyang natirang campaign, campaign funds. Oh, tanong natin. Okay, ito, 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 tanong natin. Si Isko Moreno, umamin. Okay? Si Isko Moreno, umamin na merong, wait lang, wala. Okay. Okay, ano sabi ni Bibi? Ah, sa Senate hearing, hearing pang Ninja Cops daw ang reward, sabi ni Senator Bong Go. Parang ganun ang statement niya, nagmamadali sa Senate. Oo, titikapin natin yan, Bibi. Kinuha ko to. The reason why nga ako kaya ako to kinuha, dahil uh, pag-uusapan natin yung sinasabi niya sa Ninja Cops lang. Okay? So, ay, malaki pa, maliit pala to. Okay. So, sabi niya, trabaho lang nila ha. Bakit ko babayad, magbabayad dyan sa mga pulis? Trabaho man nila yan. Eh, di ba N B I trabaho rin nila? Ba't mo nga babayaran? Okay? So, teka lang, hindi ko mabasa. Wait lang. So, the, the best I could do is pupunta ako, yayain ko sila, magkain, o kung may problema sila, personal. Okay, let's go back to sinasabi ko kanina, makalimutan ko to. Kay Isko Moreno. Okay? Si Isko Moreno, nag-declare. Sabi niya, nagbayad siya ng tax. Okay? Because meron siyang sobra sa campaign funds. Remember ya, alam niyo yun, natandaan niyo yun ha? Nagpakita siya ng resibo na bayad siya sa B I R. Kasi sumobra yung campaign funds. So, hindi naman niya sinole. Pero nagbayad siya ng B I R. Legal.
Because I have to be fair with the Filipino people. Ah, hindi ako nagsoli ng binigay sa akin tulong sa kampanya na sobra, ngunit tinupad ko ang aking tungkulin bilang mamamayan na magbayad ng buwis. That's why uh, wala akong moral ascendancy to answer the question in favor. So I have to remain uh, of what I have done in the past, and I don't know what I'm going to do in the future, and I hope that someday, somehow, the new sets of Congress, the Senate and Congress for that matter, should pass a law that requires this kind of questions.
Magandang buwelo raw ito sa pagpasok ng administrasyon ni President-elect Rodrigo Duterte. Sa kanyang presscon kagabi, muling nagbabala si Digong sa mga drug lord. Naglaan na raw siya ng tatlong milyong piso mula sa kanyang campaign savings bilang patong sa ulo ng mga ito.
Uh, do not destroy my country because I will kill you.
Oh, teka lang. Eh, yung, yung campaign savings ba na yon deklarado sa B I R? Legal yon. Okay? Tanong natin, dito sabi ni, ni, ni Pangulong Duterte, meron siyang, okay, meron siyang natira. Wait lang, ah, hanapin natin yan. Eh, bubusisiin natin ng konti. Okay? Kasi president-elect na siya dito, ha. Para mali nga yung date dito ng pag-post, eh, ha. Okay? Kasi kung president-elect siya, dapat May na to, di ba? Okay? Ah, mali. Naduling pala ako. June naman pala. Sorry po. June one pala. Yun, ah. Sorry, sorry, sorry. Makikita naman <laughs> dito June, June one. Naduling po ako. Akala ko January one.
So, election yon.
Oh, bakit ko i-report doon sa eleksyon na hindi man kanila yan, hindi man rin akin? Gastusin ko.
Maliwanag sa inyong pag-amin. Ayon dito sa news, three point five million pesos ang inamin ninyo na excess sa inyong campaign funds na naibigay sa inyo. Pero inamin nyo rin na ito ay hindi nyo inireport sa COMELEC. Kumbaga, hindi nyo sinama sa inyong S O S E o yung Statement of Contributions and Expenditures. Hindi ba mali yun? Isa pa, isa pa, kung ito ay hindi na-report sa S O S E, kayo ba'y nagbayad ng income tax? Kung nagbayad naman kayo ng income tax para sa three point five million na excess, mas maganda siguro na ipakita nyo rin ang resibo katulad ng ginawa ni dating Mayor Isko Moreno. At isa pang punto, ang sabi nyo ay magbibigay kayo ng three million pesos as reward para sa war on drugs. Nasaan na kaya yung five hundred thousand pesos na excess? Mhm. Diba? Deklarado pa to sa B I R, nabayaran ba yung tax nito? Kasi sumobra eh. So, nasaan na yung proof na may, may binayaran ka? Wala namang masama kung mapapakita mo, di ba? Kasi nagbanggit ka na about campaign fa-, cam-, campaign savings. So, bayad ba yan? Katulad ni ex-mayor Isko Moreno. Oh, kasi pinangangalandakan mo, three mil-, three million lang ba talaga ang na-save mo? Nadeklara ba yan? Kasi mga ka-clear, sa totoo lang, binabanggit niya yung naging issue sa A B S C B N about B I R. Issue. Diba? Tapos, ang natatandaan ko, ang sabi ng B I R doon sa hearing, wala namang problema at walang problema sa A B S C B N sa B I R.
Itong frequency, frequency ng A B S C B N, yan ang pinaka-ideal kasi, you know, frequency is everywhere. But there is a spot, kung sa golf is a soft spot na maganda yung... Wala akong problema sa A B S C B N. They, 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 they got my money. I, I'm, I'm not for that. May, nilamon ko na lang lahat yun. Because I never wanted to be, to appear vindictive. But itong ano, they are cheating government by the billions in taxes.
In charge po ako sa, ang tawag dito, sa division na yon, uh, monitoring the tax compliance of uh, A B S C B N.
So ano pong napag-alaman ninyo?
Uh, well, as far as A B S C B N account is concerned, uh, they are uh, regularly filing and paying their taxes for the past number of years, ma'am.
May binanggit din sila, ba bang kampanya yon? Pati ba yung sa ano, sa Rappler?
'Di ba? About dun sa mga B I R, B I R issue.
Today, facts win. Truth wins. Justice wins. Medyo emotional nga lang po. <laughs> These charges, as you know, were politically motivated. They were incredible to us. A brazen abuse of power and meant to stop journalists from doing their jobs. Right? So this acquittal, kahit na medyo matagal po, is not just for Rappler. It is for every Filipino who has ever been unjustly accused. Oh, gosh, um,
Pero ngayon, tanong natin, eh, anong nangyari dun sa sinasabi mong three million na savings? Yun lang ba ang natira sa'yo? May record ba ang B I R patungkol dun sa sinasabi mong savings? Or natira sa campaign funds? Di ba?